Is mag-revive ng kanta kasi medyo nakilala po ako sa songwriter. So, nung ginawa ko yung fourth album ko, I was really afraid to do it. Sobra talaga kasi biruin mo, gagawa ka ng yung mga lumang kanta, gagawa mo ng version. Sobrang ang sakit sa ulo lang, kasi una sa lahat, magaganda na yung version nila ng nakaraang panahon. Gagawa mo ng bagong bihis, hindi mo alam kung magiging maganda pa. So nakakatakot. And at the same time, alam mo naman sa sarili mo na parang bagong generation to eh. You have to brand new songs and para may bago naman sila sa henerasyon nila. Pero naisip ko na after 10 years ng career ko, gusto ko rin naman siguro na yung bagong generation ng mga musikero, kantahin yung mga kanta ko. And parang wala naman siguro masama. Kasi actually, kung bakit kami ganito ngayon na mga musikero, eh dahil din sa mga influences namin na nakaraang panahon. Tama yun, di ba? So, naisip ko na gumawa ng album na to, natakot ako. And yung first na nilabas na single, ay hindi talaga yung gusto kong single. Pero itong kakantahin ko, this is from Apo Hiking Society. Sobrang favorite ko siya kanta. Para to sa lahat ng mahilig magmahal ng syota ng iba. Mahirap talaga magmahal ng syota ng iba. Di mo makikita kahit na okay sa kanya. Mahirap, oh, mahirap talaga. Maghanap na lang kaya ng iba. Ngunit kapag aking nakita ang kanyang mga mata, nawawala ang aking sa ngiti. Hindi lang, lang, oh. Bahala na, bahala na kung magkakito ba. Kaya ko ang tunay na pangako. Mahirap talaga ang maghanap ng iba. Eh, sakit ng ulo maniwala ka. Ngunit kahit ano pa sabihin nila, ikaw ay di ko magagawa.
Sakit ng ulo, paniwala ka. Sumigaw ilang letra sa tilihan. Tiwala sa'yo di ko magagawa. Tiwala sa'yo di ko magagawa. Tiwala sa'yo di ko magagawa. Tiwala sa'yo di ko magagawa.